Hi vlog! Welcome to guys, to our guys. Ay, uh, may vlog po tayo ngayon. I-review ko lang ng konti itong Tank G kung paano po paganahin sa uh, iOS device. Uh, gamit yung mga, kasi dati bumili ako ng mga ganto, mga is, bumili ako ito splitter, yan, bumili ako, hindi pwede. Tapos ito, itong lightning to three point five, three point five female, tapos kabila charger, hindi pwede, nagagamit lang siya sa headset. Tapos ito, ganun din, lightning to three point five female, ay hindi pwede. Gumastos lang ako dito siguro mga nasa kulang seven hundred dito sa tatlo na to. Hindi ko pala siya mapapakinabangan. Tapos after mga nagsisearch din ako kung paano gamitin. Ah guys, pasensya na, blind kasi me. Hindi ko kayo nakikita. Tsaka ako lang makikita nyo. Yung kapogian ko lang. Joke. Ito. Ito yung ating lightning na binili bago sa Power Mac. Ito Apple original. Kailangan pala original. Hindi pwede yung mga mumurahin na tig two hundred, three hundred. Yan. Ito, nakakarton siya. Binuksan ko lang ngayon tapos gagamitin ko na. Tapos ito, dito mo isusuksok ang, ay turo ko na din sa inyo. Ito, nakabuhay na siya, naka-on. Ito dito, ito yung line in ng sa gawing kanan. Nandito yung mga line in. Itong dalawang butas, line in ng jack ng gitara. Tapos ito, line in ng cellphone. Tapos itong isang butas na three point five, yan, three point five to three point five. Dito mo susuksok, yan. Yan, okay na yan. Tapos ito, ah, three point five din, pero out. Ibig sabihin siya yung monitor. Tapos ito, out din to. Out, output din siya. Itong isang six point three five millimeter jack. Yung pang ano. Ayan, tapos setup na natin guys. Ito, bukas na yung Tank G. Tapos ito ay sasaksak natin. Saksak natin dito. Hindi ko lang kabuhol.
Ayan. Sobrang tagal. At saka wala din kasing nag-aano nito eh, nag, wala pa akong nahanap na ito, saksak nyo dito sa dulo ng female three point five. Yan. Tapos, ito naman, itong lightning, isasaksak na natin sa cellphone. So, buhay na siya yung tankg. Tapos, ang gamit natin itong gitara ng Fermata. Set ko muna siya sa bridge. Tapos, naka-ano na siya. Ah, hindi ko din alam kung anong tunog nito ngayon, pero ito. Baka hindi nyo na, hindi nyo na makita kasi medyo higa ako. Uh, higa ko yung saksak ko na yung gitara. Ah, itong ano, lightning. Wala nang cut-cut guys para makita nyo. Yan. Yan. Hinugot ko na po guys. Hinugot ko na kasi para ma-check natin kung ano yung sounds. At kung ano yung narinig nyong sounds. Yun na yun. Tapos, ayan. Ayan, yun lang. Uh, sana nagustuhan nyo tong video. Kung nagustuhan nyo to, uh, mag-comment kayo kung mayroon pa akong may tutulong at saka kung may maiaambag pa ako sa buhay nyo. Kung ano man yan. May tanong-tanong yan. Sa ito si tankg. Yan. Tapos ito yung maliit kong monitor speaker. five watts. Okay guys, thank you. Uh, subscribe naman po kayo at saka para makatulong kayo sa channel ko. Sa channel natin ng mga P W D. Thank you.